Do you really have to do it? I mean, kawawa naman na rin si Grace. Shh, she deserves it, baby. Putol ni Terence sa pagprotesta niya. Nakatutok ang kanyang paningin sa flat screen television kung saan kasalukuyang ibinabalita ang tungkol sa isang sikat na modelo sa Amerika na kamakailan lamang ay nagkaroon ng major breakdown sa karir nito. Ang modelong ibinabalita ngayon sa telebisyon ay walang iba kundi si Grace. Malaki ang hinala ni Yomi na may kinalaman si Terry sa pagbagsak ng karir nito. Kaya naman, hindi na siya nasorpresa nang umamin ito na ito raw ang tao sa likod ng sunod-sunod na kontrobersyal na pangyayari sa buhay ng modelong iyon. Mula sa pagiging isa sa mga sikat na Victoria's Secret model, ay lumagapak ang karir nito sa lupa. Maraming bagay ang nagpabagsak sa karir nito at ang lahat ng iyon ay dahil sa kapangyarihan at koneksyon ni Terence sa industriya. Pero baby, sobra naman yata. Hirit pa rin niya dahil hindi siya masaya sa ginawang pagganti ni Terence sa babaeng iyon. Dahil sa kanya, nawala ka sa akin ng 2 taon. By now, may anak na sana tayo kung hindi siya nakialam sa relasyon natin. Pero mali ang gumanti is. Hindi matatapos ng paghihiganti ang lahat. We should move on and forget about her. Ayoko naman dahil sa akin, nagkaganoon ang pinaghirapan niyang karir. Nagkibit balikat lang ito. Ngunit sumeryoso ang gwapong mukha habang nanonood rin ito ng balita tungkol kay Grace. Lahat ng kukontra sa relasyon natin, kalaban ang tingin ko sa kanila. She's not worthy for your concern. Don't worry, baby. Sa tingin ko naman, nararapat lang yan sa kanya. Napabuntong hininga na lang si Yumi. Ewan ba niya, pero may kakaiba siyang nararamdaman sa mga oras na iyon. Hey, don't feel bad. I just give her lesson in her life. Niyakap siya ni Terence dahil naramdaman nitong naaawa siya kay Grace. Kahit galit siya sa babaeng iyon, ay hindi pa rin niya ikinatuwa ang ginawang pagganti ni Terence sa babaeng iyon. Sapat na siguro ang mag-asawang sampal sa magkabilang pisngi nito kung sakaling magkita silang muli. Ngunit kung ganoon ang paraan ng pagganti ni Terence sa babaeng iyon, ay hindi niya talaga matanggap.
At least give her second chance, please. Umiling si Terence. No, baby. Anyway, let's go. Late na tayo sa flight natin. Pagbabago nito sa usapan. Hinalikan muna nito ang sentido ng kanyang ulo bago ito naunang tumayo upang i-turn off ang telebisyon. Mabigat pa rin ang loob ni Yumi. Hindi naman kasi niya intensyon na makasira ng buhay ng ibang tao. Pero iba yata ang prinsipyo sa buhay ni Terence. Sa tingin niya, gusto nitong iparanas kay Grace ang pinagdaanan nitong hirap sa pagkakawalay nilang dalawa. Come on, huwag ka na malungkot, please. Tinignan niya ito. Hawak-hawak na nito ang dalawang maleta nila. Meron silang flight ngayon patungo sa Japan. Ipapaalam na kasi niya sa kanyang pamilya ang relasyon nilang dalawa ni Terence bago pa man siya nito mabuntis. Isang linggo na kasi mula nang magkabalikan silang dalawa. At sa araw-araw magmula nang magkabalikan sila, ay hindi na siya nito tinantanan sa pagroromansa. Napakahilig talaga. Natatakot siyang mabuntis agad, kaya nais na niyang ipaalam sa pamilya niyang nagkabalikan na sila ni Ace. Sana lang ay mapatawad na ng mga ito ang asawa niya. Mas better pa kasi ang mama niya at Ate Fiona niya kaysa sa kanya. Kaya medyo nag-aalala siya. Tumayo siya at yumakap sa katawan ni Terence. Niyakap rin siya nito. Basta last na yun ha, huwag na tayong gumanti. Bahala na ang karma ang humabol sa mga taong nakagawa ng masama sa atin. Ang mahalaga, nagkabalikan na tayo ngayon. Iya, at hinding-hindi na tayo mapaghihiwalay pa. Mahal na mahal kita, Yumi. Please don't be sad. Promise ko sa'yo last na yun, okay? He captured her face with his two hands. Tinitigan nito ang kanyang mga mata habang nakayakap pa rin siya sa bewang nito. Huminga siya ng malalim bago siya ngumiti. Okay, I love you so much more, Ace. Ngumiti na rin ito bago nito dahan-dahan sinakop ng mapusok na halik ang kanyang labi. Kung hindi pa tumunog ang cellphone nito, ay hindi pa mapuputol ang paghahalikan nila. Si Calix ang tumatawag dito. Private plane kasi nito ang gagamitin nilang dalawa ni Terence patungo sa Japan.
Nalulugi ang airline ko sa'yo, Ace. Nasaan na ba kayo? Irritableng sabi ni Calix sa kabilang linya nang sagutin ni Terence ang cellphone nito. Nasa kondo pa. Hindi mapigilan mapaungol ni Terence dahil patuloy pa rin sila sa paglalaplapan kahit pakausap na nito si Calix sa cellphone nito. Damn it! Bilisan nyo na! Paungol-ungol pa! Nang inggit pa! Napangisi na lang si Terence bago nito pinatayan ng tawag si Calix. Isa lang, baby. Pilyong herit ni Terence sa kanya. Napangiti rin siya bago siya tumango. Kalahating oras na rin ang itinagal nila sa isang round ng pagtatalik bago sila umalis. Nakaisa pa ito sa kanya. Kung hindi lang sila pupunta sa Japan at paniguradong makakatatlo pa sana ito. Not to mention, nagsex pa sila sa banyo ng airplane. Napakahilig talaga. Bakit ba palagi itong tinitigasan? Nagpabango na lang siya dahil baka mag-amoy Zonrox na naman siya. Pinuputok kasi ni Terence ang katas nito sa loob niya. Aaminin niyang sarap na sarap siya kaya hindi siya tumatanggi sa tuwing tatanungin siya nito kung pwede daw ba silang mag-sex. Katulad na lang sa loob ng eroplano. Halos 7 oras lang ang biyahe papunta sa Japan pero hindi pa makapaghintay ang mukong na asawa niya. Tinanong siya nito ng, "Baby, pwede ba? Let's make love at the bathroom." Malanding bulong ni Ace sa kanya. Hindi na kasi pinagamit ni Calix ang private plane nito para sa kanila dahil nalit na sila. Pinag-economy class ba naman sila nito? Ayos lang iyon sa kanya, pero inis na inis si Terence. Kahit business class kasi ay punuan na. Hindi tuloy ito makabuelo sa kanya sa economy class dahil masikip ang upuan at hindi pwedeng mag-sex doon. Ngunit nakagawa pa rin ng paraan ang mukong. Kaya nakadalawang putok pa ito sa loob ng banyo. Ang sarap. Standing position, pero dahil malakas ito, ay nabubuhat siya nito ng maayos. Nang makarating sila sa Japan, ay dumiretso agad silang dalawa sa bahay na ipinatayo niya. Doon na nakatira ang parents niya. Sa kabilang bahay naman nakatira ang ate Fiona niya, kasama ang anak at asawa nito.
Kaya pala hindi ka na umuwi. Nakataas ang kilay ng mama niya pagkabukas nito ng pintuan. Halatang galit ito. Masama ang tingin nito sa kanilang dalawa ni Ace. Magkahawak kamay silang dalawa ni Ace na humarap rito. Kinabahan siya. Napalunok naman si Ace dahil kinabahan rin ito. Inaasahan na nila ang reaksyon ng kanyang pamilya, ngunit hindi pa rin nila maiwasan kabahan. Ma! Charot! Nakwento na ni Koji sa amin ang nangyari sa inyo nitong si Pogi. Masaya ako para sa inyong dalawa. Welcome home mga anak. Napanganga siya sa biglaang pagbabago ng mood ng kanyang mama. Nag-peace sign pa ito na parang bata. Hindi agad nag-sink in sa kanila ang sinabi ng mama niya. Lumapit naman ang papa niya sa likod ng kanyang mama. Napanganga siya, lalo nang salubungon nito ng yakap si Terence. Heto na pala ang pinakagwapo kong manugang. Mabuti naman at binalikan mo tong anak ko. Akala ko tatandang dalaga na tong bunso ko eh. Nahihiya ang ngiti ni Terence at pareho silang hindi makapaniwala sa reaksyon ng kanyang mga magulang. Sis, wag na kayong magulat ni Terence. Pinaliwanag na ni Maring Koji sa amin ang nangyari sa inyong dalawa. Walang labis at walang kulang. Sabat naman ng ate Fiona niya na nasa likod na rin ng mama niya. Malaki na ulit ang tiyan nito. Katabi nito ang asawa nitong karga-karga ang bibi na pamangkin niya. Napapatulala lang silang dalawa ni Terence sa mga ito dahil hindi talaga nila inaasahan ang lahat. Hello honey, este Terence, kalimutan na natin ang lahat ha. Ito pala ang asawa ko. Siya talaga ang ama ng pinagbubuntis ko. May kanser pala siya noon, kaya iniwan niya ako pero bumalik siya agad dahil cancer-free na siya ngayon. Napakamot naman sa ulo ang asawa ni Fiona. Pre, kamusta? Nakwento na sa akin ni Fiona ang ginawa niya sa iyo noon. Patawarin mo sana ang asawa ko. Nabuyuhan lang ng ibang tao at medyo magulo ang isip niya ng mga panahon na iyon. Anyway, nice to meet you pare. Lumapit ang asawa ng ate Fiona niya kay Terence at nakipag-shake hands ito. Na, nice to meet you. Ito na ba yung anak ko? Biro ni Terence. Nagtawanan ang lahat. Habang si Yumi naman ay unti-unti nang napapaluha. Sa panaginip niya lang yata makikita ang ganitong eksena, pero hito ngayon ang eksena sa harap niya.
Ang cute, pero hindi ko talaga kamukha. Hintayin niyo ang anak namin ni Yumi. Parating na. Biro ulit ni Terence habang karga na nito ang pamangkin niya. Naging masaya at magaan tuloy ang ambiyan sa bahay nila. Nagyakapan at nagkapatawaran sila. Humingi ng patawad ang magulang niya at Ate Fiona niya kay Terence. Tinanggap naman iyon ni Terence at humingi rin ito ng tawad sa mga nagawa nito.